Hello guys, it's Jenevev Tabili Norman. Yung mga sinasabi kong tanim na Z Z plants guys, na from the leaves, ito na sila. Ang tagal na sa akin. Ang liit nila, no? Mm-mm. Kung ako na lang sa isang tao, magtanim kayo guys. Kasi kapag nagtatanim kayo, parang malalaman ninyo kung ano na talaga ang, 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 parang yung nagtanim ka para malaman mo kung ano talaga yung buhay mo. Hindi ko maintindihan, basta it's something mysterious siya guys, parang kababalaghan ba. Basta ang pagkakaintindi ko, nagtanim lang ako ng nagtanim noon kasi para namang ang laki ng ano, nataran ba, ang laki ng paligid, walang katanim-tanim. Meron naman talagang tanim, pero parang hindi naman ni Frank naintindihan. Ako din naman, Pilipina din naman ako, tapos mga Swedish naman din sila. Naguluhan na din ako, tapos yung pagtanim ko, kasi mahilig kasi ako sa bulaklak, sa tanim. My favorite things to do is to plant. Eh, nagtanim ako, hindi namatay. Naguluhan ako. Namatay. Hindi ko talaga, I never give up of planting. Hindi kaya madali to plant. Until hindi ko talaga sinukuan hanggang sa ito na sila. Doon ako na napa, napa, ano yun, na-surprise ako dahil para lang naman wala oh. Ganyan lang naman sila, pero yung pag-aalaga mo, grabe na yun. Yung mga pagmamahal mo, yung patient mo, yung perseverance mo, para lang tumubo sila. Napakahiwaga talaga itong mag-plants guys. Yun ang naramdaman ko. Siguro, kung i- ako ikaw, mag-plants ka, tapos bu- buhayin mo. Huwag kang mag-give up hanggang sa al- alam mo kung ano talaga yung technique para tumubo sila, doon mo ma-realize na ang buhay pala talaga is so ka-interesting, walang buhay na walang trials. The life is always, mayroon talagang trials yun. Yung sa'yo, magdasal ka, have faith, hanggang sa makuha mo yun. Ang tao, kapag nabubuhay talaga, kam- kakambal na talaga niya yung mga problema, yung trials. Kasi part talaga kasi yan ng buhay. Yun lang ang ma-share ko sa inyo guys. Ito kasi yung sinasabi kong doon ko kinuha yung dahon sa mother nila. Ito sila. Ito na sila. Guys, maraming salamat. Hanggang sa uulitin. Bye!